Pina-contempt ng House Quad Committee si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil umiiwas daw sa tanong. Kabilang sa inusisa ang pagka-Pilipino ng dating alkalde at tinanong pa nga siya kung iniibig daw ba niya ang Pilipinas. Nasa frontline ng balita yan, si Marian Enriquez.
I move to cite Alice Guo in contempt in violation of our Section 11, paragraph C.
Are there any objections? Hearing none, the motion is approved.
Napiko ng ilang mambabatas sa kakaiwas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa mga tanong sa pagdinig ng House Quad Committee kaya pinakontempt na siya. Yun nga lang, puno na raw sa detention facility ng Kamara kaya posibleng sa iisang kwarto na lang sila ikulong ni Cassandra Ong, ang incorporator ng Whirlwind Corporation. Kanina humiling ng executive session si Guo para isiwalat daw ang kanyang mga nalalaman.
I'm willing to tell the truth, basta paniwalaan niyo lang po ako at huwag niyo lang po isipin na nagsisinungaling po ako. Sasabihin ko naman po lahat ng totoo po sa inyo.
Pero tinabla ng mga kongresista ang hiling na mag-executive session dahil hindi rin naman masasagot ni Guo ang tanong kung sinong mga tumulong sa kanyang tumakas ng Pilipinas. Kabilang na riyan ang sinasabing isang dating PNP chief daw at ilang opisyal ng immigration.
Sinong opisyal ng PNP o ng local government ang tumulong magpatakas sa'yo?
Your Honor, wala pong local government, wala rin pong PNP.
Eh, yung sinasabi ko sa inyo.
Isang foreigner daw ang tumulong sa dating alkalde.
Ano ang karapatan ng mga foreigner na patakasin ka dito? Ano kapangyarihan nila dito para itakas ka? Napaka-imposible naman yan na walang local official na kasabwat ng pagtakas mo.
Your Honor, dahil wala naman po talagang ako nakausap para sa pag-alis po namin, kaya hindi rin po ako pwede mag-fabricate din po. Yung kausap ko po, foreigner po.
Eh wala nga mangyayari pagkakaganyan.
Bago yan, unang kinuwestiyon ang pagka-Pilipino ni Alice Guo, aka Guo Hua Ping, pero nanindigan siya.
Ako po ay isang Filipino po.
Pero iniibig niyo po ang Pilipinas.
Hindi po. Sorry po, ang intindi ko po iniipit.
Opo.
Iniibig ko po. Love ko po ang Philippines po.
Pati si Congressman Benny Abante biniro pa ang dating alkalde sa pagkaing Chinese, pero matigas din si Guo sa pagsasabing Pilipino siya.
Kumakain ako ng hopya, oh. Ito. Alice, kumakain ka ba ng hopya? Hindi? Chinese ka, hindi ko kumakain ng hopya.
Hindi po. Filipino po ako.
Pero nang tanungin siya kung naka-Chinese passport ni Guo Hua Ping ba ang gamit niya, ang sabi lang ni Guo,
I'm not confirming it. I have 8 pending cases on the court. I invoke my right against self-incrimination.
Pinakitaan din siya ng mga dokumentong may pirma niya na may kaugnayan sa Baofu Land Development Incorporated na umano'y may-ari ng lupang pinagtayuan ng Pogo Hub sa Bamban. Ang sagot ulit ni Guo,
I invoke my right against self-incrimination po.
ganyan din ang tugon ni Alice Guo sa
While waiting,
Christian High School, meron po silang ina-alleged po sa akin.
pinakitang pahayagan ng Philippine-Chinese Community na kino-congratulate siya bilang unang Chinese mayor ng Bamban.
before we continue with Congressman Pascual,
For that question po, I invoke my right against self-incrimination since may pending case po sa akin about the citizenship.
Kaya naman si Antipolo Representative Romeo Acop naubusan na ng pasensya at kinastigo si Guo.
Was your former spokesperson? Madam Guo, tinanong po kayo kanina kung nagpunta kayo na Malaysia. Sinagot po ninyo, di po ba? Bakit hindi kayo nag-invoke your right against self-incrimination?
Sige po, ngayon mag-i-invoke na po ako.
<laughs> Eh kasi, huwag mo kaming gawing tanga, iha.
Sorry.
Niloloko mo na kami. Tama yung sinabi ng aking mga kasamahan. You are making a mockery of the citizens of this country. Kasi hindi ka taga rito.
Bukod kay Alice Guo, dumalo rin sa pagdinig ng Quad Committee ang kaibigan niyang si Cassandra Ong.
ay, hindi ka ba nag-aaral sa China?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Hindi niyo po iniibig ang Pilipinas?
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.